Hi guys, ah, meron tayo dito Raider F I. Yan, F I. Yan. Nag-top overhaul tayo. Linisan natin yan. Tsaka ito yung mga cams, radiator. Ayan. Para na tanggalin tong bolt. Yan, yung bolt niya na stock. Yan, naputol. So may singaw yung kanyang exhaust. So tanggalin natin yan. Na napalitan yung isa pero yung isa putol daw. So si Legendary ang papabunutin natin ito. So yan guys, share ko lang sa inyo. Yan. Yan, ito na. Simulan na natin. Ito si Uncle. Yan. Kaya P M kayo guys kung meron kayong papabunot. Master to. Mura lang singilan dito guys. Presyong kaibigan lang. Kahit sa mga motor na inaayos natin, presyong kaibigan lang tayo dito. So, pero yung di kalidad yung pag ano natin. Ah, pag-ayos. Tan. Kita ko sa inyo, ito yung mga cams ng F I. Yan. Oh, ito yung compression release. Yan, ito yung cams. Yan, may mga marking siya. Ito sa exhaust to. Tsaka ito sa intake. Yan. Sa intake yan. Yung lube niya. Iba sila sa Raider na carb guys. Hindi sila parehas ng ano, top, ah, timing ng Raider F I. Ay, Raider carb. Yan, sorry. Iba sila ng Raider F I. Mas ma maselan to kasi F I. Yung carb, okay lang. So, yan. Kung gusto niyo talagang gumawa ng gumawa sa mga motor niyo, yan. Pwede kayong gumawa. Pwedeng pwede. So, yan yun guys. Yan. Ayusin natin to ngayon. Yan lang yung update natin ngayon sa ating video. Yan. Don't forget to follow my Facebook po. Reels natin and share. Yan. Comment lang kayo kung gusto kayong magpa-shoutout. Yan. God bless everyone. Salamat.